So, hi mga kaibigan, magandang araw. Welcome and welcome back dito sa ating vlog. And for today's video, kung bago na po kayo dito sa ating YouTube channel, my name is Mary Ann Bonbon. And for today's vlog mga kaibigan, pag-uusapan na po natin or i-share na po natin sa inyo yung ating mga sinasabi na mga legit na website na pwede tayong magkapag-work from home. Okay? So, ito yung mga trabaho na ika nga'y legit at talagang marami rin tayong nakikita na mga freelancer na dito mismo sila nagtatrabaho. Okay? So, ito yung mga sinasabi natin nakaraan na mga website na maaaring applyan sa Work from Home 2024. So, ito na guys. Okay? So, alam ko maraming mga nag-aantay, maraming gustong malaman, diba? Excited sila kung ano-ano nga pang mga website ang pwede nilang applyan ngayong 2024 as freelancer and work from home. Okay? Ayan, unahin po natin ang onlinejobs.ph. Okay? So, dito sa onlinejobs.ph mga kaibigan, maaari kayo ditong gumawa ng inyo pong profile, kumbaga parang resume. Okay? So, pwede kayong gumawa dito ng profile ninyo, lagyan ninyo ng picture, tapos mag-create din kayo ng mga experience ninyo, o di kaya halimbawa meron kayong mga portfolio, pwede po ninyo yang i-upload dito po sa onlinejobs.ph. Okay? So maraming mga pwede tayong applyan na work from home dito po sa onlinejobs.ph. Kagaya po ang virtual assistants, marketing assistants, tapos SEO specialist, marami. Okay? So marami po kayong pwedeng applyan dito po sa onlinejobs.ph. Okay? So, pwede ninyong isulat or i-download yung video na to para makatulong sa inyo kung ano-ano nga pang mga website. So, ito po ay top 3 website lang mga kaibigan na atin pong isi-share sa inyo ng mga website na legit at talagang garantisadong okay talaga yung mga website na to at talagang totoong nagbabayad or nagsusweldo yung mga client natin dito. Okay? So, next natin na website guys ay ang Upwork. Okay? So, ito yung paborito natin, Upwork. Kasi dati ay meron ako ditong client na isang tawag doon, yung kanyang pinapagawa is background removal. Yung parang nagpapadala sila ng picture, tapos ang gagawin mo lang ay i-delete yung background. So halimbawa, kapag meron kayong skill or skills na magaling kayo sa Photoshop, Adobe Photoshop, Canva, or any software application na pagdating sa mga picture editing, pwede po ninyo yang igawa ng portfolio at i-upload nyo rin po dito sa Upwork. Dito po sa Upwork mga kaibigan, gagawa din po kayo dito ng inyo pong profile. Kagaya po doon sa onlinejobs.ph. Okay? So, gagawa din po kayo ng portfolio nyo dito. Tapos, maaari din kayo dito maglagay ng inyong mga work experiences, portfolio. Halimbawa, meron kayong mga previous clients, pwede nyo ilagay dito. Okay? So, para halimbawa, pag makita ng client na, ito, marami lang palang mga experience yung freelancer na ito, maaari kayong ma-hire. Okay? So, next natin mga kaibigan, ito. Ito naman yung Fiverr. Okay? So, sa Fiverr, same din naman sa kanina, sa online jobs at sa Upwork, na kayo po ay gagawa ng inyo pong profile. Okay? So, dito naman sa Fiverr mga kaibigan, dito po ay maaari po kayong mag-share ng inyo pong skills. For example, meron kayong skills na magaling kayo sa video editing. Pwede kayong magbenta ng inyong services. Okay? So, halimbawa, magaling kayo sa audio editing, picture editing, magaling kayong gumawa ng YouTube thumbnail, pwede po kayong maglagay dito. Okay? So, like for example, ipapakita natin sa inyo yung mga samples dito sa Fiverr. Okay? So, ayan. Puntahan natin muna yung ating sample dito, guys.
Para meron po kayong idea dito po sa Fiverr, okay? So halimbawa ito. Ito yung dati kong <laughs> account, guys. Ayan. Example natin dito, ito. Ito yung ating service dito na binibenta. Pero ito matagal na, hindi ko na siya masyadong ginagamit. Okay? So ito kasi first time lang natin na gumawa dito ng ating account sa Fiverr. Okay? So ito yung mga in-offer lang natin na services. Ayan, I will create attractive YouTube thumbnail. Kasi ayun lang naman yung kaya natin gawin. Tapos ito, hindi ko pa kasi ito napapalitan yung mga picture dito eh. Ito kasi yung mga ginawa ko pa dati pa. Okay? So halimbawa dito, meron akong 8 images na nagkakahalaga siya ng $5. Okay? Tapos 2 days delivery, 1 revision. And then, standard naman, ito 18 images naman or 18 na thumbnail ang gagawin natin. Meron lang siyang equivalent na $15 yung babayaran na sa atin. Tapos dito sa premium, ito, $20, $30 naman siya. Okay? Ayan. Tapos pwede nyo itong i-share sa mga Facebook kasi 'di ba merong mga content creator na tinatamad na silang gumawa ng thumbnail. Pwede ninyong i-share to kasi para halimbawa maraming mga gusto magpagawa sa inyo, tapos may bayad, gano'n. And then picture lang ibibigay sa inyo, tapos parang idea, and then kayo na yung gagawa ng inyo pong thumbnail. Okay? So, yun lang guys, and I hope nakatulong sa inyo yung ating video, yung ilan ho sa mga